And disposable lands.
Dahil mas pinaigting ng P R A ang pagbawi sa mga lupang pagmamayari ng bansa, inaasahan na sa taong twenty twenty-eight nasa two hundred thousand hanggang three hundred thousand pamilyang Pilipinong walang sariling lupa ang mabibiyayaan. Kabilang dito ang mga kababayan nating mangingisda. Sa nagbabagong Pilipinas, tuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago.
Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko.
Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Pinas, Ng bagong Pilipinas.
Radyo Publiko. Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko.
Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas.
Radyo Publiko.
Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating.